Muli na naman mabubuksan ang karakter ni Fatima sa Batang Quiapo. Sa inyong palagay, siya ba ay magiging kakampi o kaaway? Pero kung ako ang inyong tatanungin, si Fatima ay magiging kasapi sa grupo nila Tanggol. Dahil kilala niya si Miguelito, iikot ang istorya nito kung saan paikutin nila si Miguelito na walang kaalam-alam. Malaking oportunidad ang pagkikita nila Fatima at Tanggol para makilala ang isa't isa at magsisilbi itong magandang hakbang sa paggulong ng istorya. Dahil nangangailangan sila Fatima, ay susubukan nilang iskamin si Tanggol. Ngunit dahil laki sa Quiapo si Tanggol, ay alam niya ang kalakaran dito. Dito papasok ang karakter ni Fatima upang unti-unti siyang pumasok sa buhay nila Tanggol. Ngayon, kung excited ka na sa mga susunod na kabanata, pwede ka na mag-subscribe para panatilihing updated ka sa mga susunod na kabanata ng Batang Quiapo. Maraming salamat po. Thank you for watching!